April 21, 2025, meron naman nakapanood dun sa video natin na mga tungkol sa mga nabasagan ng kabitan ng center stand, yung mga napingasan. So eto nga yun, no, dinala. Ito yung isang Honda Beat na naman. So hindi ko na nga pala mabilang kung ilan na pala yung nagawa natin dito. Click tsaka Beat pa lang yung nagagawa natin.
Buti na lang, hindi dito napingas guys, oh. Kasi pag dito yan, tatagas langis yan. Buti ka mo dito sa part na to. Sa click naman, pag dito yung napingas, tumatagas yung langis. Pero pag dito, mas okay naman siya kasi mas matigas naman yung part niya, yung kabaliktaran niya.
So eto na nga mga tropa, ginagawa na nga ni Uncle ng housing yan ko sa part na nabasag, no? Ginaya niya lang yung 49, so aluminum din yan, no? Yan, din kinukuhanan niya nga pala ng alay niyan. Kailangan pag pupunta ka rito, dala-dala mo yung ehe na yan. Saka yung bushing.
Kapal din pala, no, yung sukat niya.
Yan, di ba? Kinukuhanan niya ng sukat. Kung tamang lapat ba. At ayan na nga, nakuha niya na yung tamang sukat. Sisilipin na lang ni Uncle yan, mga tropa. Kung sakto ba. Ang importante dito ay yung ehe, yung tinutusok na yan. Kailangan dala mo yan, tsaka yung bushing. Sama mo na rin yung center stand para ninipisan natin yan, para hindi na pumakat ulit yan. Para diretso na kabit. Ito, ayan oh. Pero tamang silip na lang si Uncle dyan guys, oh.
Bali,
Oh, ayan, gagamitin nga pala muna ng acetylene yan, no? Bakit? Painitan mo na ng konti yan para kumapit yung aluminum rod. Kasi pag hindi mo pinainitan yan, hindi mo mapapakapit yung aluminum. Kasi kumakapit lang yung aluminum kapag ka nakatuwad talaga siya, as in nakaharap sa'yo. Pero yung mga ganyan na nakahiga lang, mahirap pakapitin yung aluminum dyan. Kaya kailangan initan
hindi naman kukuloy lang ito.
ni Uncle yan, boy. Yan oh.
Ayan, no?
Expert na siya dyan, boy. Di ko na nga pala mabilang kung ilan na yung nagawa namin nito. Basta ang natatandaan ko lang nagagawa namin nito ay Click tsaka Honda Beat pala. Pero hindi ko na mabilang kung ilang peraso kasi iba, marami na akong video na hindi ko na in-upload kasi nakailang upload na rin ako nito. Sa mga nagawa namin. Hindi ba? Ayan na oh. Hindi mo na kailangan ibababa pa makina, no? Makakaiwas ka na sa biyak makina, na sure mo pa, nabuo pa rin yung makina mo kaysa ibababa pa ng makina, babasagin pa. Tapos ngayon, yung gumagawa, mag-overhaul, di naman trusted mechanic mo, tuspok ka, di ba? Pwede ka pang Maging doble gastos kasi syempre, eh, kung hindi naman tama yung pagbalik ng pagka-overhaul, hindi naman masyado magaling yung mekaniko. Eh di doble gastos ka na, yung magbabaklas ng makina, tsaka yung mag-overhaul, di ba? Oh, ayun lang oh, kumapit na agad yung aluminum, di ba? Yun oh. Oh, di ba? Kumapit na agad yung housing. So panoorin na natin kung paano ginagawa niya. So ayun, tapos na nga kumapit at napakapit na nga sa murang halaga. So ayan, kailangan na lang grinderin ni Uncle yan, goy, para gumanda naman yung dating niya. Papantay na lang siya. Yan, di ba? Kailangan na lang tanggalin yung mga sumobra para hindi naman siya masagwa. Para back to normal na siya, di ba? O sa ganitong paraan, di nakaiwas ka na sa pagbaklas ng makina, biyak makina. Di ka pa nag-iisip na, di ka pa nag-aalala na baka sakali pag pina-overhaul mo, pag pina-pull down mo yan, pina-overhaul pull down mo yan, baka magkaroon pa ng sakit ng ulo, di ba? Mamaya, yung mekaniko pala, hindi na pala marunong, dunong-dunungan lang. O, di ba? O, sa ganyan lang. Wala nang babaan makina yan, boy. Basta't kailangan mo lang dyan, dalhin mo lang yung tsaka yung center stand. So, ayan na nga yan, guys, oh. Mga boy, oh. Finished product na, boy. O, di ba? So, konting liha na lang.
Ah.
O, ayun, oh.
Okay na, guys, oh.
Yan. Pagkatapos nga dyan, ikakabit na natin yung kanyang center stand.
Yun, oh.
You know, success, oh.
Sa okay na, guys.
Di ba?